Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang actual video kung saan inilipat na ang actor na si Vhong Navarro sa Taguig City Jail. Ang nasabing video ay kuha sa paglabas ni Vhong mula sa N B I Detention Center na kung saan doon siya nakadetain simula pa noong September. Matatandaan na sumuko si Vhong noon sa National Bureau of Investigation matapos lumabas ang warrant of arrest laban sa kanya sa kasong acts of lasciviousness. Hindi na nakalabas ang aktor sa detention cell ng N B I dahil may lumabas pang isang warrant para naman sa kasong rape na isinampa rin ni Deniece. Ang rape ay walang piyansa kaya hindi na nakalabas si Vhong. Si Vhong Navarro ay isang sikat na aktor, model, dancer at host dito sa Pilipinas. Isa rin si Vhong sa mga miyembro ng sikat na dance group na Street Boys. Sa kasalukuyan ay isa si Vhong sa mga main host ng noontime show ng Kapamilya Network na It's Showtime. Anong masasabi mo sa balitang ito?